So, good afternoon, guys. Magandang hapon sa inyong lahat. So, unang-una, shout out kay ano, kay Voltaire Pagaling, kay Tito. And then shout out din sa mga ano, mga players niya sa diyan sa 7 to 10. Yan. So, pasensya na pre, hindi na nakakapunta kasi napaka-busy. And then ito nga guys, so mababanggit ko. Pauwi ako ngayon pero kuan, dadaan muna ako ng Canadian Auto Electrical, something like that. Yung bilihan ko ng parts na mga recondition. Kasi itong sasakyan ko, umiilaw na yung battery paminsan-minsan. So kahapon, nagkaroon ako ng panahon together with Mox na yung bilas ko na mekaniko, licensed mechanic dito sa ano, Canada. In-scan namin yung ano, yung sasakyan. So ang pangalan pala nito parang ano, parang generator device, yung alternator. So yun ang suspect ko kasi lagi na lang pukpukin ko tapos mawawala. Kasi guys, pag umilaw yung battery sa dashboard, asahan nyo may tama na yung ano, may tama yung alternator nyo. Kaya suspect, kuan, tanggap ko na yung suspect ko na yun noon pa. Nung una kasi umiilaw na. So sa ngayon, hindi pa naman, natin kung umilaw nga eh. So bibili tayo ng alternator. Yun, malapit lang dito sa amin. Tinawag ko na to noon dati eh. It costs 175 bucks ata. Yeah. So makikita niyo mamaya pag ano, pag bili natin. So yun, sasamahan ako ni Mox na gawin to sa Saturday. Pero try lang natin kung hindi natin magawa ng Friday. Magkaroon, kaya kong gawin to eh guys eh, sa totoo lang eh. Kaso nga lang, siyempre kung minsan sa ngayon taglamig, kaya ang hirap gawin to sa labas. Kaya iniisip ko na palitan na rin yung belt niya kasi malalim na rin. Kasi kuan, tagal na rin to, 2015 na nabili to. Guys, so biruin nyo itong sasakyan na to. Gamit na gamit. Segunda mano siya, hindi ko siya ako. Kaya lang nami-maintain ko lang. Nami-maintain lang namin. Kaya nga salamat kay Mox no, kasi nandyan siya. And then ito nga, so papunta tayo ngayon. Kung mahahabol natin yung bilihan ng belt, habulin. Kung hindi man, bukas natin. Bukas tayo bibili. Tapos try ko kung maayos ko doon sa apartment o kaya dito na lang sa site. Dadalhin ko na lang yung tools ko siguro. Pero let's try. Hindi ko kasi ano eh, hindi ko alam kung paano sistema, kung anong klima sa mga darating na araw. So yun. Kaya samahan niyo ako, bili tayo ng ano, alternator. Kung mahahabol natin. Malapit lang dito. Yan. Sige.
So guys, ito na yung area. Ayan, makikita nyo mga yan, dito ko binibili yan. Yan. So guys, papasok ako. Yan, hindi ko nakuha ng video kasi personal na yun. Tara. Ito guys, nakabili na tayo, no? So far, ang bill natin nasa 258. Yan. Pero pag ibabalik mo yung core, yung pinaglumaan, ibabalik nila ang $55. So, okay na rin. Diba? Yan. 173 including taxes. Pero hindi ko alam. Ito guys, oh. Ayan oh. Sandali lang. Ito siya oh. Pero tingnan natin. Kasi dito na ako bumibili kasi eh, segunda na mano na rin yung sasakyan ko eh. Hindi naman bago eh. Yan oh. Oh ha? Oh. Parang bago ba? Ayan oh. Oh. So, yan. So yun guys, tingnan natin kung mahahabol natin yung ano, pagbibilhan ng belt. Tingnan natin. Yan. Tara guys. At nang kuan, makahabol tayo. Kung hindi man, bukas na. Yan. Tingnan natin kung mahabol natin guys. Kung hindi, uwi na tayo bukas ng madaling umaga-umaga na. O kaya hapon ulit, ganitong oras. Kasi maistorya ko lang guys yung sasakyan ko na to, no. So way back 2015, no, may sasakyan ako na van, which is pinahiram ng pinsan ni Mrs. Yung Dodge, yan, 2008 din. Pero maganda, maganda siya. Kaso nga lang, pinagamit. As usual, pinahiram. Yun, malaking ano na yun sa akin guys. Kasi sa Pilipinas, naku, hindi ka basta-basta makakahiram ng sasakyan. Mahirap, hindi basta nila pinapahiram ng sasakyan, ano guys. So, ang nangyari, yun, pinahiram ng sasakyan. Pero nung lumaki na si Paul, Pero nung lumaki na si, pero nung hindi lumaki, sorry, nabuntis si Mrs. So, iniisip ko na ipagawa yung van. Kasi kalumaan na rin. Pero estimate ko, abot ng ano yun, more or less, mga nasa 5,000 siguro, bago ko maayos. So, napag-isip-isip ko na ano, na i-maintain lang, i-maintain yung sasakyan na yun. So, na-maintain ko rin. Okay, and then ito dumating to doon sa may kakilala ni Mrs. na amo. Parang ano siya, relatives ng amo ni Mrs. Which is gusto nilang ibenta sa Kijiji noon. It costs 8,000, 8 to 10,000 noon. Yan, 8 to 10,000. You know, biruin mo guys, no? 8 to 10,000. Ngayon, nabanggit nila kay Mrs. At ito naman si Mrs. nabanggit niya sa akin. Sabi ko yun, kinuwento ko guys na kung papagawa ko yung van, yun, aabot ng 5,000 ganun, mga 4 to 5,000 kung maayos. At tapos, sabi naman nung may-ari guys, sabi niya, kay Lerma, sa asawa ko, sabi niya, kung ikaw ang bibili, bababaan namin. Kasi wala namang iba, sabi niya gano'n. Aba, sabi ko, aba, ganda, sabi ko, parang maganda. Sabi ko gano'n. Aba, akalain nyo, di tinignan ko tong unit na to. Tinignan ko siya. Ah, yun nga. Yun nga talaga. Maganda siya. May problema lang sa exhaust, maingay. And then, pagkatapos nun, nung tinignan ko siya, aba, sabi ko, sabi ni Mrs., sabi niya, ba, Mrs., ba, kung kukunin niyo to, bibigay ko sa inyo ng 3,000, sabi niya. Aba, sabi ko, ang laki ng diferensya guys, di ba? So 8,000, 8 to 10,000, biruin mo dun sa 3,000 na sinabi, di ba? Kasi maganda pa to nung kakakuha ko pa lang talaga, as in wala kang masabi, talagang maganda. Magandang maganda talaga. Yun lang exhaust. Tapos, yun lang. Tapos nung kwan, nag-decide na ako na yun nga, sinabi ko kay Janice na kukuha kami ng sasakyan na kasi yung parking space naman sa bahay na naman nila, yan ang iniisip din namin eh. So, pumayag naman si Janice, yung pinsan ni Mrs. So yun, kinuha ko to. Akalain mo kung so what guys? Nung pagkakuha ko to, sabi naman nung may-ari, kahit partial, walang problema. O saan ka kukuha? Partial na namin kinuha to. Nag-down kami ng 1,000 noon kasi hindi pa namin kaya. So blessed naman. Nung pinaayos ko, brake drum, pinaayos ko mga 1,000 rin nakatos. Tapos, pati yung ingay ng tambutso. Tapos sabi nung may-ari, nung kwan, tumawag sa amin.
Tumawag sa amin, sabi niya, "Yung winter tire, kunin mo na rin," sabi gano'n. Aba, sabi ko, winter tire, di ba, guys? Akalain mo, bibigay pa yung guma ng winter tire. Yun. Tapos, nung kwan, nung i-meet ko na siya doon sa bahay nila, nakita niya yung sasakyan. Ang linis, walang ingay. Sabi niya, oh, sabi niya, "Yeah, I'm so blessed," sabi niya. "My house in a good hand," sabi niya. "Yeah, yeah, I promise you that," sabi ko sa kanya. So, alam nyo guys kung magkano pinamigay niya. "Okay, I'll give it to you 2,000 bucks. That's it. Give me 1,000, then that is yours," sabi niya. Oh, sabi ko, napaka-bless ko sa'yo. Kaya, yun guys, talagang kwan, blessed tayo na ano. Kasi kilala nila si Mrs. eh. Mabait si Mrs. eh. Wala kang masabi. Kaya alam nila ang kwan namin. Ano nila yung kumbaga record namin. Tapos kaya sabi ganun sa akin nung may-ari. "Ah, sige, kunin mo na. Ibigay niyo na lang 2,000." Sabi ko, oh, sir. Tuwang-tuwa ako nung guys. Kasi kung yun eh, eksakto na ipasa ko yung driving license ko, diretso. Wala akong bagsak so far. O yan. So blessed tayo guys kasi nagdadrive din tayo sa Pilipinas eh. Baguio, ganun, Manila. Yan. So, yun. Hanggang ngayon, nami-maintain ko pa rin, hindi nga makapaniwala ng may-ari. Yung may-ari, may sasakyan siya noon na Ford na yung kwan, SUV, nabangga. Oh, and then may bago naman sa sasakyan. Pag nakikita niya itong sasakyan, natutuwa nga eh. So, mini-maintain ko siya guys. So, nami-maintain ko naman. So, blessed tayo na ano, may mga taong ganun na tumulong sa amin nung pagdating na pagdating ko doon sa Canada. Kaya hindi ko malilimutan. Hanggang, kasi kwan eh, kasing edad na ni Paul itong sasakyan guys. Kasing edad na ni Paul. Kung ano man yung, kasi nung kinuha namin, 3 days after ata, lumabas si Paul. Ata, yan. Kaya kung anong edad nitong sasakyan, yun na rin ang edad ni Paul. Yan. So yun guys, so tingnan natin kung yun nga, ang istorya ng sasakyan na to, na hanggang ngayon, inaayos ko pa rin. Hindi ko ma-afford yung bago guys, mahal. <laughs> Siguro pag matanda na ako na, kwan na, retire na tayo, pwede na siguro. Makakapagpahinga na rin tayo. Ayan, baka bago na rin. So, try natin hanggat kaya pa. Kaya nga, nagpapasalamat ako kay Mox, yung brother-in-law ko, yung asawa ni Portia, sa pamilya nila, sila Portia na andyan si Mox na tumutulong sa akin ayusin tong sasakyan guys. So yun, napag-usapan namin. Kaya habulin ko yung ano, kung mahahabol ko yung ano ng belt nito, habulin ko. Pag hindi, bukas na lang. At least nakabili na tayo ng alternator guys. Yan. So, yun guys, kita-kits po tayo kung mahabol ko. Kung hindi man, sa bahay na lang tayo magkita.
Yan, kasi sinabi ko na rin kay Miss na bibili na ako kasi ora mismo, pwede itong ano eh, mag ano eh, pinupukpok ko na lang guys dun sa harap eh. Pag umiilaw eh, pukpok ng alternator yun, nawawala. So, so far naman, blessed na since yesterday, wala pa. Pero, kwan na, iniscan na ni Mox to na talagang kwan. Kasi meron siyang wireless scanner. Nakita niya. Alam niyo na mekaniko guys, kompleto mga gamit niya. Na-scan niya na talagang itong may problema. Nagpa-fluctuate na, ano, bumababa ng kwan, 8 volts kuminsan. Kaya hindi tayo sigurado na magtatagal pa to. Kaya napansin ko na nung una guys, yeah, napansin ko na. So tanggapin na natin, luma kasi yung sasakyan guys. So, so far hindi pa naman kasi yung luma sa Pilipinas kaya mas luma talaga eh. Pero ito, pag sinabi mong second hand dito sa Canada, which is kwan, parang bago pa rin. Yan. So yun, tingnan natin kung mahahabol natin yung ano, kung mahahabol natin si yun, yung ano. Ayan. Habulin natin. So guys, kita-kits tayo. Thank you. Eto guys, so inabot natin yung ano, nung kuan, yung shop. Diyan sa likod ko guys, yan oh. Yan, yung Bestway na yan. So, actually, nakabili tayo yun ng belt guys. Ito na guys. So yun. Nakabili po tayo. Yan, inabot na tayo ng gabi. So, at magkano to? 18 bucks. Pwede na. Pwede na. 18 bucks. Bando na brand. Yan sa US to eh. Yan. So good. Thank you guys. At nakabili na tayo. So far, pag talagang hindi na talaga maantay yung Sabado na gagawin namin, baka Friday, umpisan ko na to siguro dun sa ano namin, sa mismong kuwan namin sa site. Yan. So yun guys. So thank you, thank you so much sa pagsama sa akin. Nakabili na tayo ng belt. Ito belt, tapos itong alternator. Yan. So guys, thank you so much. So makapag-Subway muna kasi tagal na ako hindi nag-Subway. Kain muna tayo. Saglit lang ha guys, nabibili lang ako. Ayun, bumili ako ng ano guys, Subway. Dito kasi sa Canada, itong Subway na to guys, mga fresh na ano, gulay. Yeah, ito, ito, ito guys, oh. Ito, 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 ito. Yung mga nakaka-relate dyan na Pinoy, gulay to guys, fresh na gulay, chicken, and then sibuyas, spinach, mga pepper, yan, oh, ganun. Yung karga nito, mahaba to guys. Hindi ko sa <laughs> ano kasi mahaba guys, oh. Sa laki ba naman yan? Kaya ito, kakainin ko mamayang gabi, yung kalahati, tapos yung kalahati, baunin ko bukas. Yan, para iwas tayo sa cholesterol guys. Yan. So, yun. Ang kuwan natin, punta tayo ng kuwan, McDonald's saglit guys kasi wala akong kape kanina, masakit sa ulo yung walang kape. Kaya wala akong kape. And then, yun nga po.
Iihi na rin tayo kasi dito sa Canada, guys, ang lamig kasi ng panahon, kaya ihi ka ng ihi pag lalo na eh lagi ako umiinom ng tubig. So far, okay naman na tayo. Kita-kits na lang tayo sa bahay, guys. Yeah, thank you.